Overheat mga ka-idol. Kaso pag magpalit tayo nito, kasama na blade nito.
Anong blade?
Yung blade, kasi nakakonvert niyan.
Oh, pati yung ano, ate, pati ito, butak to eh.
Ibalik. Ibalik natin sa original.
Palit.
Basag din to? Ay, assembly na.
Ha?
Paano basag to? Ay, ay hindi, wag mo puno-puno kasi ang...
Pagka pinupuno ko yung dito, hindi, pag dito sa, sa maximum, tumatapon na siya.
Eh, ito, pinakababa lang oh. Ito lang pinaka-maximum niya. Pag pinuno mo siya, tatapon.
Tumatapon eh. Nung kinabit namin sa nila.
Ah, kaya di gumagana idol, putol yung pan.
Yung fuse.
Palitan natin oh. Putol yung fuse ng pan. Ito sa pan niya, no. Kaya hindi gagana siya.
Hmm.
Ibig sabihin, grounded yung pan mo kasi pumutok yung ano, fuse. Itong fuse ng pan.
Oo.
Gen three. Gen three, Gen four. Dito yung pan. Kaya palitin natin yan. Yan, maulan, maulan na umaga, may dumating pa. Overheat. Maulan na, overheat pa.